Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, report mula naman sa himpilan ng Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Inanunsyo ng Philippine Statistics Authority o P S A ang muling pagbubukas ng mga National I D Registration Centers sa buong lalawigan ng Oriental Mindoro na may walong lokasyon na ngayon ang operational na upang pagsilbihan ang mga residente. Ang mga registration centers ay matatagpuan sa Calapan City at pitong munisipalidad tulad ng Puerto Galera, Baco, Naujan, Socorro, Bansud, Bongabong at Bulalacao. Layunin ng aktibidad na ipagpatuloy ang National I D Enrollment Program na nakapagtala na ng seven hundred eighty-three thousand individual sa Oriental Mindoro mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-four. Ang Philippine Identification System o PhilSys ay nagbibigay sa mga residente ng opisyal na pagkakilanlan ng pamahalaan upang streamline ang pag-access sa mga public services at financial transactions. Ang pagpaparehistro ay gumagana sa lahat ng kwalipikadong residente sa alinman sa mga itinalagang registration centers. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga rekisito sa pagpaparehistro at mga lokasyon ng registration centers, maaring bisitahin ng mga residente ang kanilang lokal na PhilSys registration offices. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B Spirit F M Calapan City. Reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, ha. Junard Acapulco mula po sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.